So hello mga kaibon. So andito tayo sa aking aviary ngayon. At i-update ko kayo doon sa mga kinagat ng daga. So uh, pito siyan. Uh, bali lima na lang po yung nakasurvive sa pito. So ayan mga kaibon, kung nakikita nyo, healthy na po sila mga kaibon. Ayan oh, kumukuri na. Kaso hindi na sila magamit. Pwede na silang ano, nakaka, nakakakain na rin sila. So nakikita nyo. So ayan mga kaibon. Nakasurvive yung iba. Yung lima, yung dalawa talagang wala talaga, patay. So ayan, merong single factor na split fallow, isang emerald, isang split fallow, saka emerald na black-headed, saka isang heavy pied o medium pied yan, yung kuwan, medium pied fallow. So ayan, pero heavy pied na rin yan. So ayan mga kaibon. So kung nakikita nyo, uh, pwede na silang ilipat, ililipat ko yan sa aking aviary dun sa farm. So ayan mga kaibon, kung nakikita nyo. So yung flight naman, nandiyan na, nandun na oh. Ayan na yung flight oh. So kung nakikita nyo, tatlong flight yan. Dun sa taas, yung mga heavy pied fallow, saka heavy pied split fallow, mga pied na heavy pied line na split fallow. So andyan sila sa taas. Sa baba naman, yan yung mga emerald saka mga silver na split fallow yan mga kaibon. Sa ilalim, yung mga baji saka parakeet. So na-wash out na yung parakeet. O, ubos na sila. So mga bagong baba na ulit yan mga kaibon. So next week, magbababa na naman tayo ulit pagkatapos ng Holy Holy Week. Magpapa baba na naman tayo. So ayan mga kaibon. So hanggang sa muli, paalam.